Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Huh! O, kain tayo ng pinya, no? Okay, paos man tayo. Ay, pinya. <laughs> Liwanag, kumapit ka, kumapit ka kay Ka Jeff Mix Vlog Pugi. Agoy! <laughs> Cute yan. Mm, kay maliliit man, cute yan. Mm, kasing, kasing cute ng jowa nyo ngayon. Agoy! Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Huh! Agoy! Aguroy! <laughs> Huh! Nawala yung ating pangboses mga ka-idol, oh. Napapaos na si Idol Jeff mga ka-idol. <laughs> Huh! Hindi sana ako mag magkukontent ngayon mga ka-idol. Eh, kasi maraming pumapasok sa ating puso't isipan mga ka-idol. Naguguhol, naguguluhan na ako mga ka-idol. Agoy! <laughs> Huh! Eh, pinas, pinasok ko talaga sa puso't isipan ko mga idol na sayang naman kung hindi ako magbablog ngayon, kung hindi ako gagawa ng content, saka hindi ko rin ma- ma-update natin yung mga solid nating supporters dyan. Sa mga solid nating supporters, mga silent viewers, mga O F W na kasubaybay nitong channel na ito. O kaya, nilakasan ko yung aking loob, no? Na, yun, kay, pag hindi tayo mag-upload mga ka-idol, no? Kay, kung hindi tayo umupload talaga mga ka-idol, wala talagang dollar na papasok mga ka-idol. Uy, hmm. Saka, wala ding dollar na papasok kung in-skip nyo yung ads, no? Mm. Kaya maraming po salamat sa inyo mga ka-idol talaga, no? Oh, paos na paos si Idol Jeff ngayon mga ka-idol. Ay, oh, dahil siguro to sa mga mabibigat na kuan, na mabibigat na yung pagpasa natin ganyan, umuulan pa dito kasi tag-ulan na dito. Oh, yun. Kaya napapaos ako. Mm, napapaos yung ating pamboses. Yung pamboses nating malupit. <laughs> Agoy! <laughs> Yung pamboses nating malupit mga ka-idol na parang humahagupit. Aguroy! <laughs> Mga ka-idol, bale, ibabahagi ko sa inyo yung ating umagahan ngayon bago tayo pumunta sa ating sa ating ginawa, sa ating pagtatanim dito sa ating province mga ka-idol, Province of Bohol. Yon, shoutout sa lahat ng mga taga Bohol dyan mga ka-idol. Bale, ito lang yung aking babahagi sa inyo mga idol. Ay, yung ating umagahan mga ka-idol ha. Kay mustatansya man to. Oh, hindi na makabigkas si Idol Jeff. Kay bulol man. <laughs> Oh. <laughs> Bulol ba mga idol? Oh, yun. Mm, tanggapin natin yung katotohanan. <laughs> <laughs> Nabulol talaga si Idol Jeff mga ka-idol, no? Oh. Good morning sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Oh, oh. Ito yung ating kuan mga ka-idol, oh. Yung ating gulay, the best sa ating katawan. Mm, importante yung ating ating mga gulay mga ka-idol. Uy, mm, the best yan kay yung mga sa unang panahon mga ka-idol, bali ibahagi ko sa inyo to. Mm, magsasalita naman ako. Puro dalda naman ito si Idol Jeff. Ay. <laughs> Oh, pagpasensyahan nyo na mga ka-idol. Oy. Oh, no. Oh, yung mga dating mga sa, sinaunang panahon mga ka-idol. Oh, mahaba yung mga mga kuan, yung age nila mga ka-idol, no? Mm, dahil kumakain sila ng gulay. Oh, eh, tapos wala pang wala pang mga chemical na halo. Mm, mga chemical mga ka-idol ba? Oh, kaya taas yung kanya kanilang buhay. Mm-mm. Mm, kasi asin pa yon, asin ba? Yung tinitimpla nila. Mm, wala pang chemical dati kaya mataas. O ngayon marami namang chemical na ngayon. Mm. O yun. Kaya unti-unti bumababa yung edad ng tao, yung age, age, yung taon ng tao. Mm, 'di ba mga ka-idol? Oh, tanggapin na natin 'yan, oy. Oh, depende naman 'yan sa atin, sa ating pag-iingat sa ating buhay. Mm, yun, depende sa ating pagdala ng ating sarili. Kaya kayo mga ka-idol, mag-ingat po tayo ha. Mm, mahal man kayo ni Idol Jeff. <laughs> Agoy! <laughs> I love you so much to all mga ka-idol, no? Sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W, nakasubaybay nitong channel na ito, kung saan man tayong sulok ng mundo, sulok ng bansa, nagtatrabaho, ingat po tayo always mga ka-idol, no? Mm. Mm, yun. Ito yung mga ka-idol, oh. Bahagi ko sa inyo. Yan, kalamunggay. Saka ito, papaya. Maganda to. Saka meron tayong papaya dito mga ka-idol na kukunin na hinog na. Ayan, oh. Against the light. Hinog yan mga ka-idol. Kung, oh, against the light, hindi yung mga klaro mga ka-idol. Kukunin natin mamaya yan. Kay pagkatapos natin kumain, eh, pang, pa, matawag ba yan kuan mga idol? Himagas. Mm, himagas. Ah, ayan. Bale, yung pipino mga ka-idol, inilipat ko. Kay pumasok sa aking puso't isipan na pag bumagsak ng malakas yung ulan, kay tag-ulan naman dito, eh wala naman yung bubong yung doon nilagay natin, no? Mm, sa, sino man nakapindot nyon ng ating in-upload. Mm. Ito yon mga ka-idol, dito nilipat ko. Mm, mataas na mga ka-idol. Mm. Ayun, oh.
Mm, di ba mga ka-idol, oh? Marami tayong pipino dyan mga ka-idol, oh. Mm, sana'y sumigla yan sila, no? Paglipat natin, no? Mm. Da, sana'y dadami yung kuan, yung bunga na yan ba? Oh. Sana mga idol, no? Bigyan tayo ng biyaya bunga ba? Mm. Kay pag marami mga ka-idol, ibibinta din natin, no? Mm. Yun, ito na lang yung siguro yung aking hanap buhay dito sa mundong ito. Mm. Ah, sa buhay din ng pagbablog mga ka-idol. Maraming salamat sa inyo mga ka-idol, no? Mm, sa inyong kuan ba, sa inyong suporta talaga mga ka-idol. Mm. Mamaya mga ka-idol, kay bago pa lang nahibas to, mm, nagluto man na tayo ng kanin. O, papa ano ka natin, kumbaga tawag siya, mas, siya masyado. Ibabad muna natin dyan. Pero babad natin na walang apoy. Mm. Ayan. Oh, tinanggalan ko ng apoy yan kay bago pa man yan na hub, hibas ba, na hibas yung kwan, tubig ng ating kanin. So mamaya mga ka-idol, eh hindi ko na lang siguro papakita sa inyo mga ka-idol, no, sa ating pagluluto, no, kay mabilis lang man to. Magpakulo lang man tayo ng tubig. Tapos yung sangkap natin ay tuyo. Mm, nandito yung tuyo. Mm, nasa taas. Kaso lang maliliit mga ka-idol. Bigay niya ng, ng, ng asawa ng kapatid ng lolo ko, mm, si Lola, Lola Bilin. Mm, si Lola Bilin. Kay ah, tinulungan man natin mga yan, binigyan tayo ng mm, ganyan ang kakalaki. Mm, may biyaya tayo. Mm, binigyan tayo kay tinulungan man natin mga idol, no? Pag may humingi ng tulong, kung kaya natin, eh tulong tayo, no? Mm. Yun. Mamaya mga ka-idol ha. O, maraming salamat sa inyo mga ka-idol, no? Sa bawat suporta nyo to po talaga, hindi po ako magsasawa na paulit-ulit ko to sabihin sa inyo. Mga ka-idol, malapit na tayo. Sana mapuno mga ka-idol, no? Sana mapuno yung ating hinahabol na minimum na one hundred dollars. Pag umabot yun, napuno yung blue, blue kasi yun, ganyan. Pag napuno yung pack, pag puno doon, yun, pasok sa sa minimum na one hundred dollars. Malapit na mapuno mga idol. Bale, ibabahagi ko sa inyo yung ating tulong mga ka-idol, no? Mm. Hindi ako magsasawa talaga mga ka-idol na paulit-ulit akong magsabi sa inyo na pasalamat, salamat, salamat talaga sa inyong tulong nyo mga ka-idol sa hindi pag-skip ng ads, no? Marami pong salamat ha. Mm. Kay maalala ko talaga mga idol, iniisip ko yung sa puso't isipan ko mga ka-idol. Uh, siyempre ako lang talaga mag-isa dito. Uh, marami ta kayong kaibigan ay kayo yung aking kaibigan, no? Sa social media. Uh, wala, hindi naman tayo pina uh, hindi ako Lumaki na walang ama ba? Mm. Hindi ko nadama yung aking ama mga idol, yung kanyang pagmamahal, yung kanyang pag-ibig. Wala man ako. Kay hiwalay naman silang mama, no? Nasa tiyan pa lang ako. Mm. Yun, kaya kalimutan natin sa isip. Yun na. Mm, bali, sinare ko lang sa inyo. Yun, mamaya mga ka-idol, bali hindi na ako nang papakita sa inyo mga ka-idol, oh. Yung ito ba? Mm. Sa mukbang na mga ka-idol. So yun po mga ka-idol. Kita kits. Mamaya mga ka-idol ha. Sabay tayo kain ha. Mm. Okay, higop tayo sabaw sa umaga bago tayo pumunta doon, no? Mm. Sa ating ginagawa, sa ating gardening mga ka-idol. So yun mga ka-idol, mamaya kita kits. So yun po mga ka-idol, bali babalik tayo mga ka-idol. Bali, bahagi ko na lang sa inyo to mga ka-idol. Ay, yung ating pagluluto mga ka-idol. Yung mga ka-idol. Mm, yan. Mm, hinihiwa-hiwa ko ang ganito mga idol ba? Manipis. Mm, yan lang yung ating kuan mga idol. Tapos nagtira tayo. Bali, may gagawin ako nito mga idol. Mm. Kaya nagtira tayo mga idol. Saka ayan yung kalamunggay. Tapos na natin tanggalin sa tangkay. Saka ito yung ating tuyo, yung maliliit na tuyo mga idol ba. Mm, bigay ng ng lola, yung asawa ng kapatid ng lolo ko. Mm, yan. Saka ayan oh. Yung sinabi ko sa inyo mga idol, ito. Mm, kinuha ko kanina. Mm, saka ito, matigas pa naman. Eh, tamang-tama mga ka-idol. O kain tayo ng pinya, no? Kay paos man tayo. Ay, pinya. <laughs> Ano ba naman ito na? Lilito na ako mga ka-idol. Ay. Uh, nalilito talaga ako mga ka-idol. Mm. Nalilito yung aking puso't isipan mga ka-idol ba? Mga ka-idol ba? Mm, nabubulo na din. Agoy. <laughs> Kanta yan eh. Nalilito. Oh, oh, may bumababag, bumababag sa ating puso't isipan mga ka-idol. <laughs> Kanta yan mga ka-idol, nalilito. Oh. Ang puso ko'y nalilito, nabubuwang na, na para bang naglaho na. Aguroy, napala, aguroy, nabubulo <laughs> mga ka-idol, nabubulo mga ka-idol. Na para bang naglaho na ng kadiliman, ang isipan hindi na ba mahuhugasan? O liwanag, kumapit ka, kumapit ka kay Ka Jeff Mix Vlog Pugi. Agoy! <laughs> Mga ka-idol, simulan na natin. Ibuhos na natin to mga ka-idol, kasi mainit na yung ating tubig mga ka-idol. Oh, mm. Ayan mga ka-idol, kumukulo-kulo na siya mga ka-idol. Ubuhos na natin to mga ka-idol, yung ating papaya. Maganda to sa ating katawan mga ka-idol.
Tapos, oh, parehas lang yan, no? Parehas lang sila ka kuan mga ka-idol, yung kalamunggay natin, no? Mabilis lang maluto yan kay manipis man yan ang ating paghiwa mga ka-idol, no? Mm. Sunod na natin tong ating kalamunggay mga idol. Mm, buhos na natin to mga ka-idol ko. Oh, yan. Mm, pao si Idol Jeff mga ka-idol. Mm, kay siguro sa kuan to, sa yung naabutan tayo ng ulan ba, tapos nag nagbihat tayo, nagbuhat tayo ng ng bambo mga ka-idol. O tapos umulan, tapos sumikat naman yung araw. Mm, ulan, mm, tag kasi tag-ulan na dito kasi mga ka-idol. Mm, yan, kain tayo ng ng papaya mga ka-idol, pampaalis ng kwan, ng paus, no? Mga ka-idol, no? No? No mga ka-idol, no? No. <laughs> Buhos na natin tong ating ito. Oh, yung ating kuan ba? Tuyo. Mm, cute yan. Mm, kay maliliit man, cute yan. Mm, kasing kasing cute ng jowa nyo ngayon. Agoy! <laughs> Aguroy! Oh, sana all. Sana lahat may jowa mga ka-idol. Oh, kasing cute ng bilad. <laughs> Ha? Oh, cute man mga ka-idol ba? Cute ba? Mm. Mm, hindi siya bilad ha? Mm. Mm. Cute ba? Cute. Mm. Kung sino mang may jowa dyan, huwag kayong magalit dyan sa akin ha. <laughs> Ay! Oh. <laughs> Oy, pinapatawa ko lang kayo mga ka-idol. Ay, kay, sa, sa ating buhay, eh, huwag natin sabihin na meron, uh, wala tayong mga, mga pagsubok sa buhay, no? Mm, meron yan. Lahat ng tao may meron talagang pagsubok sa buhay, oy. Kaya yung ating mga pagsubok sa bahay, sa buhay, tawa lang, tawanan lang natin yan, no? O, kanta yan eh. O, tawanan mo ang iyong problema. Bon, problema yung pagsubok man, no? Mm. Tawanan mo ang iyong problema. Huhuhuhuhu. Huhuhuhu. Aguroy! <laughs> Ay! Oh, paos pa rin yung ano, maganda sana boses, pag boses ni Idol Jeff, no? No, pag hindi paos, no? <laughs> Ay! Mga ka-idol, ay huwag na natin ito pagkatagalin mga ka-idol. Buhos na natin itong asin mga ka-idol. Timplahan na natin ito mga ka-idol. Kay gutom na mga ka-idol. Ay, siguro gutom lang ito mga ka-idol. Oh, ayan oh. Mm, buhos na natin ito mga ka-idol. Mm, mm, huwag natin ramihin kay parat man. Mm, maalat ba? Mm, parat yung tawag dito sa amin yung maalat mga ka-idol. Mm, konti lang asin kay meron na naman tayong tuyo na maalat din, no? Mm. Buhos natin tong wow magic sarap. Ah, siyempre hindi na mawawala yung magic sarap mga idol kay na kahit kahit kulang-kulang yung ating mga sangkap ay nandito na yung mga sangkap mga idol. Mm, nandito na yun sa magic sarap.
Mm, yun. So, hintayin na lang natin yan mga ka-idol. Kung maluto na yan mga ka-idol, sabayan nyo ako mga ka-idol. Kain tayo sa umagahan mga idol bago tayo pumunta sa ating garden at kung ano pa ating gagawin doon mga ka-idol. So, marami pa gagawin natin sa ating garden mga ka-idol. Ating papagandahin yan kay kung babae pa yan. <laughs> Kung babae pa mga ka-idol, ating i-blooming. Agroy! <laughs> Huy! Mga ka-idol, no? Pangga- pagandahin natin mga ka-idol. Mm. No? Kanta na lang tayo mga ka-idol kung may mga pagsubok sa ating buhay, kanta lang tayo at tawanan natin tulad nito, no? Liwanag, kumapit ka, kumapit ka sa akin, kumapit ka. Awag lang, kay baka kumapit yung liwanag, yung araw, baka tayo masunog. <laughs> Oh, sunog na mga ka-idol. Oh, baka tayo masunog at maitim. Maitim na tayo. <laughs> Oh, yung liwanag ba? Kumapit sa atin, dito sa atin, ay masusunog tayo. O lalo tayong iitim. Aguroy! <laughs> Mga ka-idol. Oh, kita-kits tayo mamaya mga ka-idol, no? Kakain tayo sa umagahan. Sabay niyo ako mga ka-idol. Kaya masarap man natin yung ulam, no? Mm, pampasigla sa ating katawan. So mamaya ha. Mm, sabay tayo. Mamaya sabay tayo ha. Mm, yun.